Uh, hello, good morning. Uh, ituro ko sa inyo kung paano to mag-set ng uh, Q S X fifteen Cummins. Kaya nito. Ito, itong klaseng makina to. Ito, kakaiba itong design ng makina na to. So, ito ay E C M model. E C M siya. Hindi na to injection pump. Kaya nga, kung mag-set kayo ng Q S X Cummins, dapat kailangan meron tayong tools. Ito yung insert pin. Ito yung uh, doon sa camshaft ilagay. At saka ito yung puller. So, ganito. Dapat, ang kadalasan nangyari ay set number one tayo. Rocking six, rocking six, set one. Pero sa makina na to, hindi doon tayo mag-umpisa. Dito tayo sa two. Oh, timing gear. Pag two, baring mo, nakasetting yung two. Rocking five, set two. Tapos, insert mo dito sa, oh, yung pin dito sa gilid. Set mo pin gilid. Tapos, ito namang, ah, ito namang isang special tools. Dito ilagay mo. Meron ano to, slot. Slot siya. So, sa slot ito, yung ise-set mo na rock, rocker arm, yung two. Rocking five. Yung rocking five. So, set mo two. So, dito ka muna mag-umpisa. Kahit firing order na one five three six two four, pero nag-umpisa ka doon sa two. At saka two, dito naman sa flywheel, ah, sa damper, nakamarka siya ng letter E. Ah, letter E. Yung E, oh, E, insert pin. E, pagdating dito, yon ang setting ng makina na to. Kasi yung iba, nahirapan dahil sa hanapin yung number one. Yung rocker arm number one. Hindi po. Dapat magumpisa sa rocker number two. So kung ganon, rocker number two, so ganito pa rin. Oh. Umpisa ka sa two, insert pin, barbula two. Oh. Next, Rex ano, pagtanggal mo ng pin at saka yung uh, special tools doon, tuloy-tuloy ka na. four, one, five, three, six, two. Ganito yung ano niya. Oh. Sa pag-timing gear, ah, isipin nyo, timing gear, dapat doon sa setting two at rocking five.
So ganyan lang po ang ano setting ng makina na to. Ito. Ito. Ito klase ng makina na to.